Ay, yes.
Yes po.
Hello po. Anong gusto niyo address namin? Mother Perci rin?
Mother na lang po.
Okay, Mother Perci.
Mother, opo. Yung iba po ang tawag ay Congress Mother, yung iba naman ay Mother, pero mas carry ko yung Mother first.
Mother Perci, kumusta na po kayo? Salamat po at naimbitahan niyo kami. <laughs> Matanong ko lang po kasi na medyo na in passing na sabi ninyo yung life ninyo before the Akbayan. So, yung bago kayo naging abala or involved sa Akbayan Party List, immediately before that, ano po yung buhay ninyo?
Well, I grew up, ano kasi, probinsyana akong girl. So I grew up in Nueva Ecija, sa Cabanatuan. Isa akong barrio last. Ang lakas maka-barrio last, no? <laughs> Taga Mayapyap Sur, Cabanatuan City. So I still go home doon and that keeps me grounded. So bago yon, ayun, taga-probinsya kami. Ang tatay ko ay isang mekaniko, ang nanay ko ay isang public school teacher. No, so that is and still is yung aking buhay. Tapos bago ako nag-akbayan, yun, involved ako sa advocacy. So I was part of the people who organized the Pride Marches nung araw, nung 90s na. Oo. So yung mga una, pangalawa, pangatlo, hanggang pang-10 yata na Pride March, Program Committee head ako nung panahon na yon. So isa kami doon sa una nag-march. Naalala ko yung first Pride March in 1996. May batang 90s ba? May batang 90s ba? Ayun. 1996 to ah. 1996 yung first Pride March sa Malate. Ako yung isa doon sa unang mga nagmarch ang mga bagets. So bagets pa kami noon. So there are around 100 to 120 na tao nagmarcha for the first Pride March. Tapos kami yung grupo ng mga bagets. There were siguro mga 20 of us, no? So kami na yung pinakabata sa contingent. And then, that was 1996. Imagine, ilan lang yung nagmarch noon? 100. Tapos last year talaga, oo.
Last year.
Pagpunta natin ng Pride March, parang daang libo. Tapos feeling ko, ako na yung pinakamatanda dito.
Wow.
Ayan. So it's a full circle. So that was and still is my life, yung buhay sa advocacy for equality.
Thank you.
Right now po, ano po yung pinaka-main parang advocacy ng Akbayan? Ano yung parang focus area niya aside dun sa mga na-mention niyo kanina?
Ayan. Lagi naman yung focus ng Akbayan is for equality, para sa pagkapantay-pantay, hindi lamang sa karapatan, kundi pati sa mga oportunidad tulad ng kabuhayan. Kaya nga yung isang bill na laging pinafile ng Akbayan sa Kongreso, tuwing makakabalik tayo, ay yung security of tenure. Kasi sabi natin dapat ang endo hindi normal. Kasi ngayon parang yung endo nagiging normal na sa buhay ng mga bagets, eh, di ba parang tanggap na ng mga tao na ganun talaga hanggang 6 na buwan, and then after 6 na buwan, tsusugiin ka na sa trabaho kasi di ka ma-regularize.
Oh, yeah. Yeah.
So, isa yun doon sa gusto natin tutukan, yung katiyakan sa trabaho at finally, ipagbawal na yung endo na yan. Kasi hindi tayo naniniwala doon sa sistema ng endo dahil di ba kung sinasabi nila na kaya yan contractual kasi hindi yan essential. Pero di ba halimbawa, Sa isang fast food, yung nagsiserve sa atin, kung hindi siya essential, ibig sabihin, may linggo na pwedeng wala nagsiserve, may linggo na walang cashier, may linggo na walang kitchen. Ganon din sa mga boutique. Kung hindi essential yung sales clerk, aba, eh, dapat may mga linggo na wala kang sales clerk sa boutique. So essential siya. So bakit siya contractual? Bakit 6 na buwan lang? Bakit walang katiyakan sa trabaho? Kaya ganyan. So isa yun doon sa pinakamahalagang issue tinututukan natin, yung usapin ng trabaho at katiyakan doon sa trabaho. Siyempre mahalaga din sa atin yung usapin ng equality in terms of rights. Kaya nabanggit natin pagkakapatay-patay para sa LGBT, para sa kababaihan, yan, para sa mga nasa maralitang tagalunsod. Pero sa dulo, yung pangarap nating lipunan, yung lipunan na dapat may access ang bawat isa sa social services. Na hindi utang na loob ng taong bayan sa mga politiko yung serbisyo na kukuha nila. Halimbawa, health service, di ba ngayon parang pag may sakit ka, lalapit ka kay congressman para humingi ng guarantee letter. Pero hindi ba dapat ay dahil ikaw ay nagko-contribute sa PhilHealth, nagbabayad ka ng tax, kahit na hindi ka regular income taxpayer, kung ikaw ay nagbabayad dahil bumibili ka ng mga bagay sa grocery, may VAT ka, hindi ba dapat covered ka ng universal healthcare? At hindi mo utang na loob yung serbisyo na ito. Kasi di ba, kaya ngayon maraming mga Pilipino nasa abroad, pag uwi nila, kinukwento nila, ibang-iba doon. Kasi doon siniseryoso ng gobyerno yung kanyang social services and social benefits, social protection para sa bawat isa. So yan yung gustong tutukan ng Akbayan, isang mas maginhawang buhay para sa mga Pilipino.
Kong, what inspired your journey into activism and politics, and how does it shape your leadership style?
Ayan. So, I come from a family of, I wouldn't say activists, pero yung mga kapamilya ko, biba. <laughs> Mga ano sila, bibo sila at biba. Lagi, involved lagi yung pamilya ko. Nanay ko, Parish Pastoral Council President. So imagine how difficult it is to come out a Parish Pastoral Council President kung Becky ka. Tapos yung tatay ko, mekaniko, pero involved din siya sa simbahan at nung panahon na yun, yung kanilang advocacy ay mga indigenous people na na-displace, either mga dumagat or yung mga Aeta from Pinatubo na dinala sa amin. Nung bata ako, sinama ako ng nanay at tatay ko, sabi nila, attend daw kaming prosesyon. So join naman ako kasi prosesyon, di ba? Tapos bigla kami pinahiga sa kalye. Naloka ako dahil kaya pala kami pinahiga sa kalye, die-in pala yun, rally pala yun. Kasi di ba, yung Nueva Ecija, ito yung lugar ng mga illegal loggers.
Yes.
Tapos yung panahon na yun, grabe din yung baha sa amin because of illegal logging. So yung mga simbahan, ang ginagawa nila, yung mga highway na malapit sa kanila, binablock nila para hindi makadaan yung <laughs> illegal loggers. So yun siguro yung isang inspiration, yung family ko was very involved, no? And at the same time, yung isa pang inspirasyon, kaya siguro ko nandito sa buhay na ito. Kasi I never imagined myself that I will be a politician. Alam ko magiging aktivista ako, development worker, na beauty queen on the side.
<laughs> Ay ano, dahil siguro nakita ko na parang itong legislative work, itong trabaho sa gobyerno, one way siya to change. Di ba parang sabi nila, there are a number of pathways to change. Maraming daan para baguhin mo yung lipunan. At isa itong significant na daan. Yung iba nababagalan, no? Pero sa Akbayan kasi naranasan namin, meron tayong maliliit na victories for the Filipino people. Eh. Halimbawa, yung reproductive health law. Ngayon may access na sa contraception, may access na sa family planning, yung mga kababayan natin, lalo na yung kababaihan, na unimaginable 3 decades ago. Kasi naipasa natin ito 2012 or 2013. So, pag pala pinaglalaban mo, matyaga ka, makulit ka, may maipapanalo ka pala. Kahit na sabihin natin na medyo mahirap gawin siya doon sa current system natin. Isa pang victory recently na masayang masaya ako ay yung victory natin para magkaroon ng anti-hospital deposit law. No? So ngayon sabi natin, dapat ang hospital hindi nagre-require ng deposit. Dapat i-admit ka, gamutin ka without requirement for deposit. Isa ding victory na nakita natin for our fellow Filipinos ay yung expanded maternity leave, di ba? Nung araw parang, di ba may biruan dati pag nanganganak ka na parang pwede ka na daw gumalaw sa bahay kapag yung ihi mo ay malinaw na, di ba? May mga chika pa yung matatanda na, lagay mo yung piso sa arinola, tapos umihi ka, pag clear nakikita mo yung piso, go! Pwede ka na magtrabaho. Pero, ang nangyari nung araw, because of a very short maternity leave, malabo pa yung, hindi mo pa kita yung piso, pinagtatrabaho ka na. So ngayon, expanded maternity leave na tayo at par na yung number of maternity leave natin sa buong, more or less, in the whole of Southeast Asia. Pero syempre, in the future, gusto pa nating dagdagan yan. Kasi halimbawa, in more developed countries, naalala ko yung mga kaibigan ko na aktivista din, mga social democrats na nasa Scandinavia, yan man ay Sweden o Norway, sa kanila kasi 1 year. Nakakaloka, diba? Pero ang tawag nila, parenting leave. Parenting leave. Tapos yun, pwedeng hatiin ng mag-asawa. Pwedeng sabihin na, o sige, yung unang buwan, critical to doon sa bata, kay mami, tapos yung sumunod naman ay doon sa tatay. Hindi natin nangangarap ng 1 year sa Pilipinas, pero sinasabi lang natin, dapat we recognize that even men should have participation sa pagpapalaki at pag-aalaga ng ating mga anak. Baka nga mas bumait ang mga kalalakihan kapag <laughs> mas nag-aalaga sila ng bata.
Silang mag-alaga.
Ayan, oo. So yun. So, yun, yung gender equality is one passion that I really have. Kaya for a time, bago ako nag-Congress, I was a consultant of the Gender and Development Council of Quezon City kay Mayor Joy. Ayan. So, kaya kami yung nagtumulong mag-craft ng Right to Care card sa Quezon City at saka iba pa mga trailblazing pabongga dito sa Quezon City for the LGBTQIA community.